Kayo. Kayod mo siya. Pag salaminin mo siya ng ano.
Itim.
Pag salaminin mo siya ng itim. Kuya, tinda ka ng plastic, oh. Sama kayo kay Kuya Carding. Tinda ka ng plastic.
Walang to, tanan tam, agkamakukanan ng yarana. Wala na nung wala mo ama ka.
Steak, bigay.
Di ba lalabot ka, ay tanong amay pini, tanan day pala ni.
Ito, yan.
Nat kinayo, sila mo.
See?
Ninang to ilani, ba talaga. Ipay ninang to tan.
Si na na ninang tuy Marilisa.
Alin ninang to tan ko na eh, tan. Kano ninang
Leon?
Dito, yung mga pwesto-pwesto dito, wag ko kumare na yung mga yan.
Ha?
Kumare. Tapos kumare kilala na yan, di ba? Puro ninang-ninang yung
Yung bata. Matuto ka ito, magkalaw.
Ano sabi sa inyo, Elias? Ilan yan ba? Elias ay kanya? Ay, sabi ko kay Elias.
Ha?
Papabango ko, Elias.
Ake.
Parang Doon pa tira ko na pangalan.
Malaki. Sinigang mix. Malaki po. Sampalok kay. Agi ipapabango mo. Agi ipapabango mo.
Kuan eh, sabit niya niya ito, kuan.
Man, malalaki ko na eh. Gabi yan.
Delivery dun Ramon eh, sabit mo niya, no?
Kaya nga,
Parihas!
Diri ibagad.
Parihas la. Ha?
Ibagad.
may sabit niya kay Don Ramon.
Parihas nga lang. Ganyan yung kay Don Ramon pa. Oh, ayan oh.
Oo.
Yan ang kay Don Ramon din.
Eh, yung sinabi ko kahapon.
Ay, yung sa box. Ito yung sinabit ko kahapon.
Ito sinabi mo kahapon.
Hindi ito.
Ay, aliwaya. Ito? Hindi mo lang.
Yung sa, sa box yan.
Kabalot
Yan ang tunay na bitsin.
Kaya,
Oo.
Ito. <laughs>
Oh. Yan. Yan ang tunay na Aji. Malalaki ang butil.
mali yan naman pinapakita mo. Yelo yan.
Di Aji nga ito eh.
Yelo yan eh.
Malalaki ang butil ng Aji. Parang buto ng ano. Makita mo yung no na bitsin, di ba yung ano ro na yung hindi, maliliit pa tayo. Yung bitsin man oh, na malalaki ang butil, akala mo buto.
Parihas lang. Parihas lang pa, oh.
Pareho lang ba?
Parehas ka lang ba?
Uh, kaya nga gusto kong ibalik.
Kasi wala magkaiba ng kulay. Kasi andyan.
Magkaiba nga, mas, ito mas original to kaysa dito.
Ano, hindi, mas ito, ano lang siya, yung ito, pulang-pula, ito, ano, yung may halong maroon.
Hmm.
So, tingnan mo.
Ito yung galing kay Don Ramon yata ito yata galing kay
O, ayan, oh, parehas. Ay, ba ito?
Ito ang local, ito ang original.
Hmm. Kaya laki ko.
Maumbok yung original, ayan oh, yung kay Ate Piling hindi.
Plus.
Lumang packaging, yung nga lang kasi lumang packaging. Ay, ito kin.
Hindi sa'yo, naka-video ako.
three seventy-four pa ba?
Hmm.
Ano yung lagay?
Ito ang original.
Maduruto sa twenty-four. Puro.
Nani, ang kanya ay, kay magkala ko
Baka, baka meron na rin si ano.
Sabi niya.
Baka, iwan.
Nani, pakala niyo ni Sa. Pakala niyo ni Sa. Hindi ka. Ang tamaga mang susunod ka. Mang sige kong tao.